So ayun mga paps, ah, meron tayong nakilala dito na ano, na um, si tatay, ah, galing siya ng, saan siya galing?
Ito lang tayong
Busing Punerarya.
Galing, saan ka galing tay? Saan ka galing tay? Ha?
Samar.
Samar. Samar, ah, pumunta siya dito sa Manila para bumalik sa kanyang trabaho. Na-expect niya na makakabalik pa siya sa kanyang trabaho ngayon dito sa Manila.
babalik ako.
So ngayon, nandito na siya ngayon sa Manila, hindi na siya tinanggap ng dati niyang trabaho.
Ano nangyari ka Manila?
Busing kulinarya.
Oh, tapos?
So ito siya mga paps, oh. Tay! Tay, anong pangalan po yung ano mo? Yung katrabaho?
Busing kulinarya.
Ha?
Busing kulinarya.
Kay Bossing Culinaria. Welcome. So ano nangyari tayo kung nung dumating ka dito sa ano sa kanila?
Hindi na ayaw na ako kapalit na ako.
May kapalit ka daw. Pero di ka di ka na sinabihan nung nasa Samar ka, di ka na sinabihan na may kapalit ka. So ngayon nag-expect ka tayo na ano na tanggapin pa nila dito. Kasi nagpaalam ka na mag-leave ka ng dalawang linggo. Tapos pagbalik mo dito sa Manila, hindi ka nila tinanggap dito. Tapos ngayon pinabayaan ka dito sa Manila.
Wala na, wala. Kasi buwan na ako na walang ano. Kaya ako na ako, stress na lang ako sa kanila. Hindi na anak ko na ano, pinapagawa ko. Wala na, ibabalik ko na lang.
So ngayon mga paps, wala siyang kapera-pera na ano, napabalik ng ano ng Samar.
Hmm.
Kasi nga <clears throat> pinabayaan siya ng ano ng dating trabaho dito. So ngayon tayo, bali wala ka pang kain yan.
Ah, pinakain na.
Kasi ang hirap nga tayo, galing ka pa ng Samar tapos bumalik ka dito sa Manila kasi nga na-expect mo may babalik ka pa ng trabaho, di ba? Tapos pagdating mo dito, hindi ka na tinanggap. Tapos ngayon wala ka pa kapera-pera. Ano na mangyari sa inyo tay pagbalik mo doon? So ngayon tay, uwi ka ng Samar ngayon. Tapos wala kang pera. Paano kung makauwi niyan tay? Wala kang kapera-pera. Di ba? <clears throat>
Wala na.
Eh, meron akong ano dito, tay, pera dito. Kaso nga lang, hindi naman ganun kalaki. Ito lang may itutulong ko sa'yo. Yun lang. Kumbaga, pamasahe mo lang siguro ito na papuntang Lucena. Ano sinasabi mo, papuntang Lucena, di ba? So, ito lang muna may bibigay sa'yo, tay, kasi wala rin akong pera dito.
Hmm.
So, siyempre, dahil sa kanila, sila din, mga kasama ko dito, nagbigay din sila.
Hmm.
So, ako naman ito may bibigay ko sa'yo, tay.
Yung mga nagbigay.
Tay, mag-ingat ka palagi, tay, ah. Wala. Ah. Sana makauwi ka ng maayos, tapos, kung ano man yung sobrang pera, ikain mo lang muna. Tapos pagdating mo ng Lucena, tay, humingi ka lang ng tulong dun sa Lucena.
Ayun, nga lang ako dyan nga ako. Sana kung may matira na kung ano.
May binibenta siyang cellphone. Ito, may binibenta siyang cellphone. Kaso nga lang, siyempre may cellphone na kami, wala rin gustong bumili.
Dalawang libo.
Eh, wala rin pera yung mga kasama ko dito, wala rin akong pera. Kaya di ko mabili itong cellphone na to. Kawawa naman si tatay, oh. Pinabayaan siya ng kanyang ano, kanyang amo.
Pinapasukan niyang trabaho.
Kaya pinapasukan ng trabaho. Babalik siya ng Samar na walang kapera-pera, tapos pinabayaan siya ng ano, ng amo niya dito. Kaya tay, pinalis ka lang basta doon sa ano, sa kanila.
Ako tinanggal.
Pero nandun, nandun ka kanina.
Doon na, halos dalawang araw.
Tapos di ka nila pinapapasok. Saan ka natutulog yan, tay?
Hindi na. Minsan dyan sa ano, sa mga pupunta ng mga tricycle.
Sa tabi-tabi-tabi, gano'n. So, gano'n lang, tay, pag ano, pagdating ng Lucena, humingi ka lang ng tulong doon. Baka meron na siguro tutulong sa'yo doon. Kaya pumunta ka ng barangay ng Lucena. Lapit ka doon, tay.
Oo.
Lapit ka doon. Baka sakali makatu- matulungan ka nila doon, tay. Kasi pag kami dito, tay, wala rin kasi kami ano dito eh.
So, wala.
Wala rin kami pera dito eh.
Meron, konti lang may bibigay. Kumbaga,
Yun lang, yung ano yung naabot namin sa'yo, yun lang maibigay namin sa'yo.
pangkain mo lang yun tay, pangkain.
Kaya pagpasensya mo na, tay, ha. Pagpasensya mo na, tay.
Pagka ano naman, pagdating naman sa Lucena tay, meron kang ano, may mga tracking naman doon na pwede mo sabayan puntang Samar.
Hanap, hanap ka lang, tay. Oo.
Hmm.
Hanap ko lang tayo ng ano, ng gustong bumili ng cellphone mo. Baka sakaling makaabot ka, makauwi ka ng Samar. Magkano ba pamasahe doon, tay? two, three.
two, three.
three.
Kulang talaga yun, pagkain pa.
Kulang talaga yung ano, yung pera mo, tay. Kaya kakain ko pa.
Kahit ka pa Lucena, five hundred lang pamasahe ko.
Pagka nakatawid ka doon sa Matnog, kung kaya mo na daw, papunta ron sa Samar.
O kaya, kaya ko na.
Ma- barko, Matnog.
Madali.
Babarko ka ba, tay? Barko ka ba?
Oo, barko yan.
Ay, grabe, no? Barko pala.
Pagtawid pa din.
Ilang araw yun, tay?
Hindi, sa barko, ano lang naman oras.
Isa't kalahati oras.
Barko pa yan, barko. Sasakyan barko. Yung Pascat. May ba sinasabi Pascat?
Oo, oh, Pascat.
Grabe, layo pala ang pinanggalingan mo tay, no? Tapos pagdating sa Manila, binaliwala ka lang nila. Ilang taon ka sa dati mo trabaho, tay?
twenty seventeen pa ako dyan pumasok.
two thousand seventeen.
seventeen ka pa pumasok. Tapos kailan ka, kailan ka lang din na ano, kailan ka lang din umalis diyan nung nagpaalam ka na magli-leave ka.
May pinapakita siyang I D.
Yun, no?
Ito yung I D niya, oh.
two thousand, ayan, two thousand twenty-one, nagbalik ako sa kanya.
Yan yung I D mo.
two thousand eighteen, umpisa.
La, ano bang ang pangapani mo? Light busing.
Ayun, lights, busing, boom.
Yan yung company mo, tay.
Oh.
Light busing, pinalis ka dyan dahil umuwi ka ng probinsya ng nagpa, to,
Nagpaalam ka ng dalawang, ilang, dalawang linggo pa, tay?
Dalawang linggo.
Tapos, nung pagbalik mo dito, hindi ka
Wala na, hindi. Wala na, hindi na ako.
wala na, di ka na tinanggap.
binalik kasi sumobra ka ng ano doon.
Ako yung dito kumukuha dati ng ano, patay.
Owl, parang tawag doon, owl.
Yan.
Naahol ka tayo, naahol, ganun. Hindi ka mala, dapat tinawagan mo sila tayo kung tatanggapin ka ba nila o hindi para bago ka pumunta dito sa Manila.
Eh, tumawag ako, kaso lang ayaw talaga nila, ano, ayaw nila.
Hindi sila sumasagot sa tawag mo.
Hindi sila sumasagot. Kaya nag-expect ka tayo na tatanggapin pa nila dito.
Hmm.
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 Wala na eh. Wala talaga akong paano-ano. Ito, yung uniforme para makita nila. Para makita din ng amo ko walang kwenta.
Ayun, may uniforme pa siya, oh. Mga paps, oh. Na
Ayan yung uniforme mo tayo sa ano, sa driver.
driver siya ng ano, Purinarya.
Busing Pulinarya.
Puninarya ni Bossing. Oh.
Purinarya bossing ba? Kay Vic Sotto pa. <laughs> Bossing.
Bossing.
<laughs>
Driver siya ng puninarya ng Bossing, no?
Hmm, Purinarya. Sa ano ata to eh?
Yan sa Kamias Road lang.
Kamias Road.
Kamias Road lang tay.
Oh.
So, kaya po yung nagpipick up ng mga patay niya sa isabi niyo?
Amo ko. Oo, oh, ako yun. Eh, lagi ako dyan kami ni ma'am. Umano kami dyan sa Pure Gold tuwing halos linggo-linggo. Gano kami dyan ng mga pang ano. Kasi libre kasi ang nagpapatay. May palibre din na namin.
Ayan mga paps, stop. Ano, baka may nakakilala kay tatay.
Hmm.
Tulungan na lang natin siya. So ngayon, bali, binigyan na namin siya ng konting pera, pamasahe papunta siya ng Lucena ngayon. So sa mga nakakilala sa kanya sa Lucena, mga paps, mga pwede, patulong na lang sa kanya.
Ah, patsaka pangkain. Kamag-anak niya.
Oo. Kasi kawawa naman siya, wala siyang kapera-pera.
Hmm.
Ni Hani ho, dito siya inaano ng bossing niya, yung amo niya.
Ah.
Dati niya pinagtatrabuhan.
Andito siya ngayon sa ano? Lugar? Ano lugar to?
Uh, nandito, nandito siya ngayon sa ano, sa Kalayaan.
Kalaya-kalayaan.
Kalayaan, nandito siya ngayon sa Kalayaan.
Quezon City.
Uh, nagpaikot-ikot na siya dito kasi nga para makaano siya ng pera, pamasahe pauwi sa kanila. Yun. <clears throat> So sana matulungan din natin siya, ano, sa mga paps, matulungan natin si tatay. Sa mga nakakilala sa kanya dito sa Lucena, kasi ito si tatay, pauwi na siya. Papunta na sa Lucena. Binigyan na namin siya ng pamasahe papunta pauwi ng Lucena. So sa mga nakakilala po dyan, sana tulungan, matulungan niyo po siya dun sa Lucena, mga paps. Matulungan niyo rin siya. Kasi kawawa siya. Kasi pagdating ng Lucena, wala na siyang kapera-pera talaga.
Ilan taon na ba si tatay? Ano mo? Ilan taon na tay? fifty-five.
fifty-five na tay.
fifty-five years old.
Yun, si tatay, fifty-five years, fifty-five years old. Ano pangalan niya, tay?
Danilo.
Ano?
Danilo Medalla.
Danilo. Danilo Medalla. O, yun po yung pangalan niya, tatay. Sa mga nakakilala po kay tatay, Danilo Medalla, patulong na lang po sa kanya. Sa mga kamag-anakan niya po dyan, sa Samar, patulong na po sa kanya kasi ito si tatay, matagal na dito sa Manila.
Samar.
Hindi na asikaso ng kanyang amo. So, bali ngayon, uwi na sa Samar kasi nga, wala na siyang trabaho dito. Hindi na siya tinatanggap ng amo niya, yung sinasabi niya.
Hmm.
So, yun, patulong lang sa kanya mga paps. Kaya ako po binidyohan to kasi nga kami makakilala kay tatay at patulungan din siya. Kasi wala rin kasi kami dito eh. Eh sa amin kasi humingi ng tulong, wala rin kasi kami dito.
Hmm. Ito, nag-ambag-ambagan lang kami mga empleyado rito.
Kaya ayun, nag- nag-ambag-ambagan lang kami dito para makauwi siya ng Lucena ngayon.
Hmm.
Kasi doon siya sasakay sa Lucena pauwi ng Samar.
Ah, si tatay, oh.
Tay, mag-ingat ka tay ha. Mag-ingat ka tay.
Salamat.
Sige tay, sige tay, ingat ka sa biyahe papuntang Lucena.